Heto po ang mga dahilan kung bakit walang interes na makipag-ano sa iyo ang iyong asawa. Huwag po kayong mabigla pag ganito sila, gaya ng karamihan sa mga tao ay mayroon ding experience na ganito. Kaya intindihin lang ninyo ang iyong kapareha. Lahat tayo ay may pinagdadaanan kaya bawat isa naman sa atin ay dapat ring makaintindi. Sa mga hindi pa nag-subscribe, mag-subscribe na po kayo at nang marami pa akong videos na gagawin. Maraming salamat. Bakit wala siyang interes sa sex? Isa, kahirapan sa mga isyong sekswal. Kung nahirapan kang maabot ang orgasm, o magkaroon ng masakit na pakikipagtalik, maaari nitong mapahina ang iyong pagnanais. Bilang resulta, maaari kang magkaroon ng nabawasan na interes sa pakikipagtalik. Dalawa, mga physical na sakit. Kung mayroon kang ilang partikular na kondisyong medikal tulad ng arthritis, diabetes, cancer o sakit sa neurological, maaaring maapektuhan ng negatibo ang iyong libido. Tatlo, may mga gamot na iniinom. Kung ikaw ay umiinom ng antidepressant na gamot, lalo na ang isang uri na tinatawag na selective serotonin reuptake inhibitors, maaaring makita mong kulang ang iyong libido. 4. Pagkapagod. 5. Mga pagbabago sa kanyang hormonal structure. 6. Pagbubuntis at pagpapasuso. 7. Anxiety o depression. 8. Relationship issues o may conflict sa relationship.